Ayan guys, dumating na yung order namin, yung ilaw na ilalagay natin dito sa daan na to. Ayan, solar light. Dito namin ilalagay kasi uh, madilim yung parte na to pagkagabi. Kaya nagplano kami, Team Bahas Bahas T V, na lagyan ng ilaw dito para may liwanag ang buhay. <laughs> Ayan. So ila- ikakabit namin ngayon yung solar light na nabili namin. Unang-unang sahod namin ay ng unang-unang project namin, ang solar light dito sa daanan na to, mga kabahas. So tara, samahan nyo kami. Ano may bako?
Eh, mo yung kusog niya matuo ay.
Ha?
Mo kusog.
Basta?
Napas mo na dong.
Pas mo lagi ni.
Ah, okay. Ayan mga guys. So, ito yung gagawin mo namin namin poste, temporary muna to. Yan. <laughs> Temporary muna.
Kung kanggol jud ka dong. <laughs> Kana.
Ayan, yung unang-unang parang pade. <laughs> Murag murag mag para mag-hazing. Ayan, yung unang-unang sahod namin, binili namin ng solar light at ilalagay nga namin dito. Dahil madilim yung area na to, mga idol. Ayan. So, oo, para hindi na nakakatakot daanan.
Para lamdag ato ani.
Okay. Kasi minsan may ahas. Ayan. Ayan. <laughs> Walang pako. Ayun. Ayun yung ilaw namin, oh. Ayan. Ma- medyo maliit lang ilaw namin kasi maliit lang din yung sa <laughs> sahod namin, mga idol. Ayan. Ayan. Kaway-kaway muna dyan. Ayun. Team Bahas Bahas.
Saka na pag lumaki na, malaki na rin ang ilaw ang gagamit bibili namin.
Oh, ayan. Pag sumahod kami ng malaki, malaki na rin yung ilaw. <laughs> Ba- bawat madidilim na lugar dito sa amin, lalagyan namin ng uh, poste yan.
Oo.
Ayan.
Oo, lagyan namin ng ilaw.
Para maliwanag ang buhay.
Para hindi makagat ng ahas.
Oh, ayan. Para hindi makagat ng ahas. Yan, mga idol.
Ito bato, ito patong ng batuli. Bro. Patong bato ba? Wala. Oh. Awa. Yan mo bangan.
Ayan, tinali tinalian muna namin para temporary. Tapos itatali namin dito sa pinakamatibay na puno ng saging dito. Napakadaming saging yan, pero ito lang pinakamatibay. Ayan, dyan namin siya itatali. Tapos itatayo namin. Ayan na. Itatayo na mga idol. Ayan na. Natumba mga idol. <laughs>
Patay. Patay matumba ni sige nga bayaw.
Oh.
Yan mga idol, tinatalian na. Tinali sa pinakamatibay na puno ng saging mga idol. Yung first project namin ng Team Bahas Bahas T V. Yan. Ulitin ko ha, temporary lang po ito. Susubukan lang namin kung iilaw to. Temporary lang namin kung maliwanag na dito sa daraanan natin. Kasi pagkagabi nga, ito, daanan to eh. Ito, daanan yan. Yung nakikita nyo na yan. Daanan yan pagka, pagkagabi, medyo madilim talaga dyan. Kaya ginawa namin, uh, bumili kami ng uh, ilaw para, para magkaroon ng liwanag yung dadaanan. Ang, hanggang doon yan, lalagyan pa namin ng poste yan sa susunod na kung sakasakaling uh, pasahurin pa kami ni Meta, uh, ni Facebook. Next project namin yan hanggang magkailaw itong uh, buong daanan na to. Ayan mga idol, natayo na namin yung poste, yung ilaw. Ayan. Tapos tinali namin sa pinakamatibay na saging. Ayan. Siya lang kasi yung pinakamatibay na saging. Kaya ayan. Temporary lang yan. Sana wag humangin ng malakas. Ayan, ito na mga idol yung project namin. Ayan. Umilaw na. So medyo maliwanag na talaga sa dadaanan. Ayan mga idol. Susunod namin yung papunta naman doon, medyo madilim pa. Uh, maraming maraming salamat sa tulong niyo po mga idol. Ayan mga idol, so hindi mo na, hindi mo na kami makakagawa ng uh, funny video ngayon dahil uh, tinayo nga namin tong poste namin. So maraming maraming salamat sa inyong lahat ang sawang suporta nyo mga idol. Maraming maraming salamat sa sumusuporta sa Team Bahas Bahas T V. Hanggang sa muli sa Team Bahas T V.
Bas, bas, T V. Ah.